Ayan, exit B1. Ayan, ito guys yung bagong immigration na dati nasa Wan Chai. Ayan, Tseung Kwan O Station guys. Exit B1. Ayan, diretso lang tayo.
Sis Pilipina? Ala, saan ang immigration? Punta ka rin doon?
Ah, ate.
Ay, sorry.
Ayan, may nakasabay. Ayun to, oh, laki.
Saan?
Ayan oh.
Sige, sunod lang.
<laughs>
First time, para sunod, alam ko na.
Itong building na to.
Ay, ito yun.
Tawid tayo ulit dun sa kabila.
Dito ulit.
Oo.
At least alam ko na sunod. Pag una. <laughs> First time ko pa kasi punta dito.
Ito, naka-green. Ay, nag-blink na.
Huwag na, kasi delikado. Sabi ng amo ko.
Andyan tayo pupunta. Ayan.
Tapos dito lang yan.
Ay. Right, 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 right. Sa lilim, mainit.
Di ba 4990 ngayon?
Oh.
Ako 4,990 yung nasa kontrata ko pero yung sahod ko 5,500.
Sa kontrata. Oh, hindi naman talaga ilagay yan. Ako nga 6 eh. Kaso lang ako ano, pag sa
Kasi kailangan mo ilagay, hindi mo, kailangan mo ilagay yung minimum or above the minimum. Hindi pwedeng bumaba sa minimum kasi.
Oo.
Yan, dito na tayo guys. Yan. Building na yan.
Ay, ito na pala bago. Kasi ito, di ba, June lang to eh.
Bago na, yung nasa Wan Chai, ito na yon.
Oh, Wan Chai ako dati, kaya ngayon pang limang kontrata.
Ayan na. Akyat ka lang sa escalator, te, doon na.
Tapos diyan lang.
Oo.
Salamat.
Here. Ate. Ano papel, te?
Nang, teka na.
Oo.
Ako din. Sama ko.
Mag-elevator na lang kaya tayo.
Ha?
Mag-escalator na lang. Number 3 tayo eh. Kabila. Tingnan ko. Ah, yan. Number 4 nga. Huh? Wala. Ay, wala ate. May elevator tayo. Wala yung sasakyan.
Dito tayo.
Hindi, pataas yan. Ay, going up. Going up. Thank you. Number 4.
Going up?
Ah, okay. Yeah.
You're going down or?
Going up.
Four?
Yeah.
往上 going up 往上。楼四楼。
Guys. Yan. Foreign domestic helper admission. Ayan. Dito lang guys, dito. Tapos dun sa parting side na yon, pa-copy yan. Xerox lahat andun na. Ayan guys. Ayan. Ayan, dito guys. Dito na pilahan. Mas madali na dito guys. Ayan. Ayan, buo ito. Contract renewal hanggang doon sa dulo. Ayan, ito na guys yung buong. Nasa port tayo, nasa port. Ayan. Mag-elevator na lang tayo kasi yung escalator na isa hindi gumagana.